Yo, what's up mga kaulo, Luzon, Visayas, Mindanao, kumusta po kayong lahat? It's your boy Elmo, muli pong bumabalik. Welcome back po sa aking channel. Magandang araw po sa inyo. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Yo mga kaulo, hindi na po natin patatagalin pa. Ito nga mga kaulo, sobrang init ng issue na to at magsasalita po tayo hinggil dito. Kamakailan po mga kaulo, inanunsyo po sa internet, sa national T V o sa publiko ng uh, Eat Bulaga nga po ay uh, pag-aari na tunay ng T V J na kung saan po ay ginagamit ng kabilang network o ng G M A na Eat Bulaga rin. Alam naman po ninyong lahat mga kaulo na ang T V J ay nasa Channel five na. At eto nga po mga kaulo, sa kabila nga po na sinabi ni uh, Buko de Attorney Buko de la Cruz na pwede nang gamitin ng original Eat Bulaga o ng T V J yung salitang Eat Bulaga na pangalan ng number one noontime show in the Philippines dahil nga po napatunayan ng korte na yan ay um, pag-aari at ginawa ni Master Henyo Joey De Leon. Okay? So eto mga kaulo, Paolo Contis, sobrang binatikos at inulan ng mga komento ng mga vlogger, netizen at ng mga tao sa internet. And alam mo, Paolo Contis, sobrang malaking pagkakamali ang ginawa mo. Alam ko na ikaw ay isang magaling na aktor, magaling na child star before, subalit nawala ang respeto ng mga tao sa'yo dahil sa kawalang respeto mo sa Tito Vic and Joey o sa tunay na nagmamay-ari ng Eat Bulaga. Alam ko, alam namin na ikaw ay inuutusan lang ng iyong mga boss dyan sa Tape Incorporated. Subalit sana inisip mo bago ka nagsalita sa national T V na hindi pa tapos ang laban. Respeto lang ang kulang, Paolo Contis. Maraming mga tao po ang nagsabi na itong si Paolo Contis ay talagang walang respeto sa T V J. Isipin mo na lang, wala ka pa sa industriyang to o wala ka pa sa mundo. July seven, July thirty, nineteen seventy-nine rather, ipinanganak ang Eat Bulaga at kasabay po yan ng pagpapanganak ng aking binan sa aking asawa. Birthday po ng asawa ko yan. July thirty, nineteen seventy-nine, nag-air po ang noontime show na Eat Bulaga. Wala ka pa niyan, Paolo Contis. At alam kong nasubaybayan mo rin ng Eat Bulaga. Hindi ka nag-iisip na ikaw wala pa sa mundo, na wala pa ang Tape Incorporated, meron ng Eat Bulaga. So kaya nga po kinatigan ng korte o ng I P A P, ng Intellectual Property Office of the Philippines o I P A P, na ang pag-aari ng Eat Bulaga o ng T V J sa kanilang title ng noontime show na Eat Bulaga ay sa kadahilan ng tatlong bagay. Unang-una mga kaulo, Wala pang Tape Incorporated, nag-air na noong nineteen seventy-nine ang Eat Bulaga. Doon pa lang, malalaman mo na kung sino talaga ang may trademark at nagmamay-ari niyan. Pangalawa, yan po ay sinisigaw ng sambayanan ng maraming tao at alam ng mga tao kung kanino at sino. Kumbaga iniingatan ng mga tao at alam nila kung sino talaga, kung kanino nagmula yang trademark na Eat Bulaga na yan. Pangalawa, mga kaulo, si Joey De Leon, mga kaulo, ang henyo master na gumawa niyan at pinaniwalaan po yan ng korte dahil po sa kanilang matagal na pag-ere sa telebisyon nung wala pa yung Tape Incorporated, mga kaulo. Kaya sa kabila ng pagkapanalo ng uh, Eat Bulaga na tunay dito sa Peking Eat Bulaga sa G M A, marami pong mga tao ang talagang natuwa. Isipin mo, Paolo Contis, buong sambayanan, Luzon, Visayas, Mindanao, mula Aparri hanggang Jolo, nagdidiwang na malaman nila ng Eat Bulaga ay tunay na pagmamayari o yung trademark na yan ng Tito Vic and Joey. Pagkatapos magsasalita sa national T V na para kang gunggong, na para ka lang ewan, asan ang respeto mo? Ultimo yung mga premyadong mga aktor o yung mga nasa show business, tinawag ka na walang respeto at uto-uto at isa kang puppet dahil ginagamit ka lang ng Tape Incorporated. Sayang, Paolo Contis, yung galing mo sa pag-arte at galing mo sa pagpapatawa. Okay? So, sobrang daming tao ang nagalit sa'yo. Sobrang daming tao ang mga nawalan ng respeto din sa'yo. Hindi ba? So, yan. Pinost ko lang mga kaulo para makita nyo yung background natin. Okay? So, yan mga kaulo, no? So, ito lang masasabi ko, Paolo Contis, isa lang, matuto kang rumispeto sa mga taong dapat na tinitingala mo. Hindi ka maaaring pumantay o hindi ka maaaring sumabay dahil alam mo kung nasaan ka lang na level. Respeto lang ang kailangan. Kung gusto mong magtagal sa show business, irespeto mo yung mga dapat na irespeto. Gaya ng Tito Vic and Joey, okay? So maraming salamat po mga kaulo. Mag-ingat po kayong lahat and uh, update-update tayo. Muli po akong nagbabalik dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat po sa suporta sa aking Facebook page. Magkita-kita tayong muli and uh, maraming salamat. And congratulations, Eat Bulaga, sa pagkakakuha nito talaga at alam ko namang magwawagi kayo rito at maraming tao ang natuwa. Dahil sa inyo talaga itong Eat Bulaga na to na sinubaybayan ng maraming Pilipino at maraming maraming tao.
Mga kaulo, respeto lang palagi sa bawat isa. Dapat alam natin kung saan tayo lulugar. Alam natin kung nasaan tayo at sino ang mga taong binabangga natin o babanggain natin. Huwag tayong magpadalos-dalos na magbitaw ng mga salita kung hindi natin kayang pangatawanan o ikasisira ng ating pagkatao, okay? Maraming salamat po. It's your boy Elmo. Magandang araw sa inyo. God bless us all. Peace. I'm out.